Good morning, guys! Good morning, Sunday! Dito naman tayo nag-aabang sa paparating na barko si M V Carry eight. Aga nitong dumating. Naglalakad na kami papunta doon sa berth eight. Sa berth eight Charlie yung ano niya, berth allocation. Medyo mahaba ba tong barko na to? Doon lang natin ilalagay. Kasama ko na pala yung girl locker natin na maglalayman kasama ko. Wala pa yung E P P na pang alas sais, hindi pa nakapasok. Ito yung berth Alpha at berth Bravo. Na, ito natin. Tatlo kami ngayon maglalayman kay Carry eight. Na, yung Berini tap, yung Berini tapos na to. Mag-clearance na lang to.
Check mic.
C four York, patapos na rin to ngayon. Kaya nakapag-operation ngayong araw ng Sunday. Andun niya si Tagbot. <coughs> Yung fishing vessel sa first port. Marami tayong fishing vessel ngayon nakadaong. Hindi pa ito nakapagbiyahe. Bagong dating lang ito siguro. Dito na si Kero eight, papalapit na sa berth eight Charlie. Ito yung berth allocation niya.
Yan yan, semento.
Ito, Apo.
Apo?
Apo siguro to. Na, dire-diretso muna. Dahan-dahang liliko.
Baboy.
Ito na siguro si Tagbot ang maghahatid ng lobid para sa spring line. Super init na guys, alas sais pa lang ng umaga. Yung ano natin, lineman naghihintay.
Tutulak pa siguro ni pilot. Ano, dire-diretso. Medyo mahaba tong barko na to. Nandiyan, tinutulak na nga ni pilot. Para dahan-dahang lumiko. Yun, dahan-dahan na nga. Mahaba talagang barko na to. Ilang bollard to. May anim na to na bollard. Dahan-dahan na nga tinutulak ni pilot. Nya, hindi pa nariya yung lubid nila para sa spring line. Yun na nga, tinutulak na. Nang malakas ni tugboat. Pang mapadikit agad. Papunta na sa mababaw na area yung barko. Medyo low tide tayo ngayon. Delikado. Sumadsad. Dahan-dahan lang tinutulak. Dalawa na silang tumutulak. Sa forward at after, tumutulak yung dalawang tugboat. Yun na. Papalapit na. Yun na ito mga twenty meters away from the berth. Ala, malakas na yung tulak ni tugboat. Dahil nasa mababaw na area na siya. Mahirapan dahil pag sumadsad to dahil lugid pa. Mahirapan ito makuha. Dahil low tide yung dagat natin ngayon. Dito na nga yung isang tugboat, tutulong na para tumulak. Tatlo na silang tutulak ngayon. Okay, first line na tayo. Kinuha na ni lineman. Unang lubid.
Thank you guys for watching.